Ano ang migraine? Mga sintomas, sanhi at mind-blowing facts. Yo, kamusta, mga ka-trivia lovers? Alam niyo ba na ang migraine ay hindi lang ordinaryong sakit ng ulo? Mas matindi ito at pwedeng tumagal ng hanggang seventy-two oras. Pero paano nga ba ito nagsisimula sa katawan natin? At anong mga bagay ang maaring mag-trigger nito? Huwag bibitaw dahil yan ang pag-uusapan natin ngayon. Ang migraine ay isang neurological condition na nagdudulot ng matinding pananakit ng ulo. Madalas, sa isang side lang. Pero hindi lang ito basta sakit ng ulo. Kasama pa dito ang pagkahilo, pagsusuka, at sobrang pagiging sensitibo sa liwanag at tunog. Kapag tinamaan ka ng migraine, parang gusto mo na lang magkulong sa madilim na kwarto at hintayin itong mawala. Pero paano nga ba talaga ito nangyayari sa katawan natin? Ganito kasi yan, kapag may trigger tulad ng stress, kulang sa tulog, hormones o pagkain, nagiging overactive ang utak. May biglang electrical activity tapos bumaba ang level ng serotonin, isang importanteng chemical sa utak. Ang resulta? Lumalaki ang blood vessels sa utak, nagkakaroon ng pamamaga, at boom! Grabe ang sakit ng ulo mo. Pero teka, baka hindi mo alam na may ilang bagay sa araw-araw mong buhay na pwedeng mag-trigger ng migraine. Common triggers ng migraine. Stress. Isa sa pinakamadalas na dahilan. Biglang pagbabago ng panahon. May mga taong tinatamaan ng migraine kapag sobrang init o malamig. Pagkain. Chocolate, processed meat at caffeine o pati kape, pwedeng trigger sa iba. Puyat o kulang sa tulog. Kulang ka ba sa tulog? Boom! Mas mataas ang chance mong tamaan ng migraine. Grabe, di ba? Pero wait, may mind-blowing facts pa tayo tungkol sa migraine. Mind-blowing migraine facts? Pwedeng tumagal ng seventy-two oras ang isang episode. Ang pagbabago sa weather at air pressure ay pwedeng maging trigger. Mas madalas tamaan ng migraine ang babae kaysa sa lalaki dahil sa hormones. May silent migraine kung saan wala kang sakit ng ulo pero may kakaibang visual effects. Vincent van Gogh at Julius Caesar ay pinaniniwalaang may migraine. Ngayon, alam mo na kung ano ang migraine at paano ito nangyayari. Kaya next time na may kakilala kang may migraine, wag mo lang sabihin inom ka ng gamot dahil minsan, hindi ito ganun kasimple. Kung nagustuhan mo ang video na to, don't forget to like, share, at mag-subscribe para sa mas marami pang mind-blowing facts tulad nito. At comment down below. Naranasan mo na bang magka-migraine? Ano ang pinaka-weird na trigger mo? Let's talk!